Payapa kahit sa mga kaaway. Kapag ang mga lakad ng isang tao ay nakalulugod sa Panginoon, pinapayapa niya maging ang kanyang mga kaaway. Kawikaan 16:7. Kung tayo ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos, maging ang mga kaaway natin ay magiging payapa sa atin. Kahit tayo ay dating kaaway ng Diyos, pinakipagkasundo niya tayo sa Kanya sa pamamagitan ni Kristo. Tayo na sumampalataya ay Kanyang pinawalang sala at ngayon ay may kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Ama, gawin mo na lagi naming nasain at gawin ang nakalulugod sa iyo. Salamat sa pangako mo na bigyan kami ng kapayapaan sa aming relasyon sa iyo, sa aming kapwa at maging sa aming kaaway. Amen.